Magandang buhay mga kanobela. Bago tayo magpatuloy, nais kong magpasalamat sa lahat ng nag-subscribe sa ating munting channel. At sa mga hindi pa nakapag-subscribe, kung maaari ay mag-subscribe na sa aking channel at pindutin ang notification bell para updated kayo sa bawat kabanata. Maaari rin kayong mag-like, comment, at e-share ang ating video para malaman din ng iba nating mga kanobela. Maraming salamat po. Ang Ganti ng Inapi, Kabanata 606 hanggang 610. Kabanata 606. Ah, sinabi ni Horia sa isang gulat. Ibinigay ko ang lahat ng 15 milyon. Ano ang tungkol doon? Malamig na sabi ni Charlie. Ikaw ang nag-udyok sa hepe na gawin ito ngayon. Walang dahilan para hayaan si Lian na maparusahan mag-isa, di ba? Oo, galit na sabi ni Lian. Siya ang tunay na may kasalanan. Tumingin si Charlie kay Horia at nakangiting sinabi. Lahat ng iyong mga kasabwat ay nagsasabi na ikaw ang salarin. Ano man ang iyong sabihin ay kailangan mong sundin ang iyong dating kasosyo. At pumunta sa itim na minahan ng karbon at maghukay ng karbon, at patuloy na mag-ambag sa Project Hope. Pagkatapos magsalita, itinuro ni Charlie ang isa pang babae, na nagngangalang Nivea, at sinabing, "At ikaw, kayong tatlo, pumunta sa minahan ng Black Coal, para magtulungan sa paggawa ng pagbabayad sala." Napaiyak si Nivea sa takot, yumuko at sinabing, "Napagkamalan ako, nahanap ako ni Lian na sumama at maglaro ng mahjong, hindi ako salarin." Malamig na sinabi ni Charlie, "Sa tingin mo ba maniniwala ako sa'yo? Huwag kang manguto, at ililibre ko ang ibang tao sa iyong aklat sa rehistro ng sambahayan. Kung hindi, matutulad ka kay Lian. Magiging maayos ang buong pamilya mo. Magsimulang maghukay ng karbon." Marahas na nang inig si Nivea nang marinig ito. Bagamat natatakot siya, hindi siya naglakas loob na humirit pa. Agad na sinabi ni Charlie kay Orville, "Mr. Orville, ngayon itong maliliit na gangster, kasama si Ron, ay binibilang bilang isa. Lahat sila ay ipapadala upang magtrabaho sa minahan ng black coal, at sila ay bigyan ng pinakamasamang tirahan at pagkain. Isang buwan ng sweldo na 2,000, bukas sa buong taon." Pagkatapos nito, mahigpit niyang sinabi, "Ang mga taong ito ay magtatrabaho ng husto at may kamalayan na magtatrabaho ng overtime, at bigyan ng makatwirang pagtaas ng sweldo. Yung hindi magsisipag o ang gawaing shirk, ay ibabawas ng naangkop. Anyway, each of them, kailan nilang mag-donate ng 300,000 sa Project Hope, sa pamamagitan ng trabaho, at pagkatapos ay pabayaan mo na lang sila. 2,000 sa isang buwan, 24,000 sa isang taon, para makaipon ng 300,000, kailangan pa ng 10 taon.
Kahit na ito ay 3,000 sa isang buwan, 36,000 sa isang taon, ito ay aabutin ng higit sa 8 o 9 na taon, para makatipid ng 300,000. Naramdaman ni Charlie na dahil ang grupong ito ng mga tao ay bahagi rin ng larong ito sa pagsusugal, natural na kailangang magbayad para sa mga nasira sa sugal. Kinakailangan din na magbayad para sa mga bata, na dumaan sa lahat ng uri ng hirap, dahil sa pagsusugal ng kanilang mga magulang. Ang pagpapalam sa kanila na pumunta sa minahan ng itim na karbon, upang maghukay ng mga donasyon ng karbon, ay ang pinakamagandang parusa para sa kanila. Nang marinig ito ni Orville, agad niyang sinabi, "Okay Mr. Wade, I'll let someone arrange a bus para sa kanila." Sinabi ni Charlie, ang gang ng mga gangster sa loob, baliin ang isang paa ng bawat isa, bago pumasok ng kotse, upang maiwasan ang itim na tapahan ng karbon, na hindi masunurin at sinusubukang tumakas. Sinabi kaagad ni Orville, "Mr. Wade, don't worry, babaliin ko muna ang isang paa nila." Pagdating doon, nakatali sila ng mga bakal kapag nagtatrabaho, kumakain, pumunta sa banyo, at kahit matulog. Walang makakatakas. Mabuti. Tumango si Charlie na may kasiyahan. Umiyak si Horia sa oras na ito at sinabing, "Charlie, hindi mo ako hahayaang maghukay ng karbon habang buhay. Mayroon pa akong asawa at mga anak na dapat alagaan, at ang aking biyenang babae upang suportahan." Walang pakialam na sinabi ni Charlie. Simple lang ito, tulad ng mga taong ito, kailangan mong mag-iipon ng 300,000 na donasyon mula sa trabaho, at pagkatapos ay makukuha mo na ang iyong kalayaan. Biglang bumagsak si Horia at umiyak ng malakas. "Charlie, you can't be so cruel. Charlie, lahat tayo ay isang pamilya." Tinanong siya pabalik ni Charlie. "Bakit napakalupit mo noong niloko mo ang aking biyenan? Bakit hindi mo naisip, pamilya tayo?" Oo, si Elaine, na hindi nagsasalita sa lahat ng oras, ay sumigaw ng galit sa oras na ito. "Horia, bitch ka. Babaeng walang konsensya, sinasabi mo ngayon na pamilya tayo." Lumuhad si Horia sa kanyang harapan, umiiyak at nagmamakaawa. "Ate, libo-libong pagkakamali ang kasalanan ng hipag mo, pero hipag pa rin kita kung tutuusin. Kaya pagpasensyahan mo na ako this time." Sinipa siya ni Elaine sa lupa at sumigaw. "Kinuha mo ang mahigit 2 milyon ko na deposito. Hindi ito sapat. Kailangan mong hukayin ang bahay mo. Ito ay hindi sapat upang kunin ang bahay ng aking manugang. Ito ay magtutulak sa aming pamilya sa kamatayan. Meron ka pa bang anumang budi o sangkatauhan?" Speaking of this, biglang bumalik sa katinoan si Elaine, hinampas ang hita, at sumigaw. "Nasaan ang pera ko?" Kabanata 607.
Pinanood lang ni Elaine ang mga taong ito, na umiiyak ng mapait at tuluyang nakalimutan, na sila ay nanalo ng mahigit 2 milyong cash. Ngayon ay bigla niyang naalala, at sinabi kay Charlie, "Bilisan mo at hayaan mo silang ibalik sa akin ang pera. Kinuha rin nila ang mahigit 2 milyon ko." Ang dahilan kung bakit hiniling ni Charlie sa kanila, na ibigay ang lahat ng kanilang pera sa Project Hope, ay upang parusahan sila sa isang banda at turuan ng leksyon ang biyenan. Hindi ka ba matako? Ikaw ba ay isang sugarol? Hindi mo ba naisip na maaari kang gumawa ng kapalaran sa pamamagitan ng paglalaro ng mahjong? Ngayon hayaan mong mawala ang lahat ng iyong pera, at hayaan kang madagdagan ang iyong memorya. Kaya't nagtanong si Charlie sa dalawang tao ng bongga. Ang perang napanalunan ninyo mula sa aking biyenan, pag-usapan kaagad kung paano ito ibabalik. Nagkatinginan ang dalawa, umiiyak at sinabing, lahat ng pera namin ay napunta sa donasyon. Maging ang perang napanalunan namin ngayon ay naibigay na rin. Lumingon si Charlie sa kanyang biyenan, at walang magawang sinabi. Mom, wala na silang pera. Anong pinagsasabi mo? Biglang nagalit si Elaine, at sumugod at sinunggaban ang buhok ni Horia at Lian, sa magkabilaang kamay, nanginginig ng malakas ang kanyang mga braso, at marahas pang hinayla ang ulo ng dalawa. She cursed hysterically. Kayong dalawang bastardo na nagdusa ng libo-libo. Ibigay mo sa akin ang lahat ng pera ko. Ibalik ninyo sa akin. Pareho silang maraming gutay-gutay na buhok. Napasigaw sila sa sakit. Sigaw ni Horia aggrievedly. Ate, patawarin mo ako, lahat ng pera mo napunta kay Lian. Wala pa akong panalo, 100,000, at lahat sila ay naibigay na. Binitawan ni Elaine si Horia, ginulo ang buhok ni Lian gamit ang dalawang kamay, at pagkatapos ay binitawan ang kanyang mga kamay, upang bugbugin at hinukay ang kanyang mukha, at hindi nagtagal ay kinamot ang kanyang mukha ng dugo. Kung hindi mo ibinalik sa akin ang pera ngayon, kailangan kong balatan ang mukha mo. Sisirain ko ang mukha mo. Napaiyak si Lian sa sakit ngunit hindi siya nang ahas na lumaban, umiyak lang siya na nagmakaawa. Ate Elaine, mangyaring iligtas ang aking buhay. Wala talaga akong pera, lahat ng aking pera ay naibigay na sa utos ng iyong manugang. Oo, kasama dyan ang panalo ko na pera, paano pa ako magkakaroon ng pera para sa iyo ngayon? Si Elaine ay nabaliw, pinupunit ang kanyang bibig at nagmumura. Wala akong pakialam. Bayaran mo ako, bigay mo sa akin ang lahat ng pera ko. Hindi nagtagal ay napunit at dumudugo ang bibig ni Lian, at napaiyak siya sa sakit.
Baliw na si Elaine sa mga oras na ito. Gusto lang niyang mabawi ang pera niya. Lahat ng pera sa pamilya ay nasa kanyang account. Lahat ay nalinlang ng grupong ito. Ngayon lang nila binawi ang bahay, wala nang iba. Sa pag-iisip nito, lalo siyang nagalit, sinipa si Lian sa lupa, at nakasakay sa kanya, gumuhit siya sa kaliwa at kanan na may mga suntok. Sumigaw si Lian habang marahas na nagpupumiglas. Sa sandaling ito, natigilan sina Elaine at Lian nang narinig nilang may kumatok sa bulsa ng jacket nila. Maya-maya, umungal si Elaine na parang baliw. Bangle, ang bracelet ng aking anak. Sumigaw siya na parang baliw, at dumukot sa bulsa ni Lian. Kaagad pagkatapos, nagpakawala siya ng isang masakit na sigaw, at mabilis na hinila ang kanyang kamay, naputol ang mga daliri at dumudugo. Gayunpaman, naglabas siya ng maliit na sirang jade bracelet mula sa bulsa ni Lian. Tiningnan ni Elaine ang sirang bracelet at napaupo sa lupa at umiyak. 4 o 5 milyong pulseres. Ninakawan ako. Ang pinakamahalagang alahas ng jadeite na ito ay isang bracelet. Isang bracelet na may ganito kahusay na material, ay maaaring ibenta sa halagang 4 hanggang 5 milyon, ngunit kapag ito ay nasira, maaari ka lamang gumawa ng ilang mga mukha ng singsing o maliliit na palawit, na walang halaga at maaaring hindi madagdagan. Kabanata 608. Natamba si Elaine. 2 milyong utang sa pagsusugal ang hindi nakolekta. 4 o 5 milyong pulseres ay nasira na rin. Ito ay isang kakilakilabot na pagkawala. Agad siyang lumingon kay Nivea, naghisteryosong nagmumura. Hindi ka nag-donate. Ikaw, bayaran mo ako. Ibigay mo sa akin ang lahat ng iyong pera. Kung hindi papatayin kita, sisirain kita. Si Nivea ay lumuhad sa lupa sa takot, umiiyak at nagmamakaawa. Ate, ako ay isang dukha. Meron akong kabuuang deposito na higit sa 60,000. Kung gusto mo, ililipat ko sa'yo. Umakyat si Elaine at pinausukan siya ng ilang bibig, at galit na sinabi. Hindi ako naniniwala. Buksan ang iyong mobile bank at tingnan ko. Naiiyak na sabi ni Nivea. Wala talaga akong pera, ate. Mas malaki ang kita ko kaysa 2,000 sa isang buwan. Kung hindi dahil sa pera, hindi ako pupunta dito para manakit ng mga tao kasama ang may masamang espiritu na si Lian. Sa sinabi nito, binuksan niya ang kanyang mobile banking, na mayroon lamang 63,000. Malapit nang mag-collapse si Elaine. Ano ang higit sa 60,000 para sa kanya? Mahigit 6 na milyon ang nawala sa kanya. Sa oras na ito, hindi niya maiwasang tumingin kay Charlie at sumigaw.
Ikaw ang may kasalanan. Ikaw ang may kasalanan. Basura ka. Bakit mo sila hinayaang mag-donate ng pera? Bakit hindi mo hinayaan na bigyan nila ako ng pera? Kumunat ang noo ni Charlie at mahinang nagsabi. Mom, iniligtas ko ang buhay mo, ito ang pinakamahalagang bagay. Galit na tumalon si Elaine. Ayaw kong iligtas mo ang buhay ko. Gusto kong iligtas mo ang aking pera. Naubos na ang pera ko, at buhay pa ako. Ibigay mo sa akin ang pera. Ibalik mo yan sa akin. Malamig na tiningnan siya ni Charlie, masyadong tamad para maging pamilyar sa kanya. Nawalan siya ng pera at kusa itong ginawa, para maturuan siya ng leksyon. Kung hindi, sa susunod ay magdedesisyon pa rin siya, kung gaano kalaki ang gulo ang mangyayari. Hindi mahalaga kung siya ay namatay sa kanyang sarili. Sasaktan niya si Claire. Si Orville ay labis ding hindi nasisiyahan sa pagganap ni Elaine, likas niyang nadama ang pagkakamali para kay Charlie. What the fuck this mother-in-law? Iniligtas niya ang kanyang buhay, ganoon pa rin ba siya kakulit? Sa pag-iisip nito, sumigaw siya ng mariin. Binabalaan kita, huwag mong isipin na ikaw ay biyenan ni Mr. Wade. Hindi ka maaaring maging walang galang sa kanya. Kung sobra na, ipapadala kita sa minahan ng black coal kasama nila. Natigilan si Elaine, bumaba agad ang yabang niya. At sabi niya na may kasamang inis. Ano ang kinalaman ng pamilya namin sa iyo? Pagkatapos magsalita, itinuro niya si Charlie at sinabing, alam mo ba na ang taong ito ay isang malaking basura? Ikaw ngayon ay niloloko niya at pinagsilbihan siya bilang isang Panginoon. Isang araw sa pagbabalik mo, dapat ikaw ang mauna. Para tadtarin siya hanggang mamatay. Kahit anong galit, iniunat ni Orville ang kanyang kamay at sinampal siya at sumigaw. Kung maglakas loob kang guluhin ang relasyon namin ni Mr. Wade, papatayin kita. Si Elaine ay talagang hindi nangahas na maging mayabang ngayon. Alam niya ang mga pamamaraan ni Orville, kung talagang naiinis siya sa kanya, paano niya ito kakayanin? Kaya't maaari lamang siyang umatras ng ilang hakbang, at sa totoo lang ay hindi na siya nangahas na magsalita pa. Sa oras na ito, lumapit si Orville kay Charlie, lumuhad sa isang tuhod, at sinabing may malungkot na ekspresyon. Master Wade, mali talaga ako para sa iyo. Pagkatapos niyang magsalita, medyo tumaas ang boses niya at bumulong. Bakit gusto mong maging manugang sa ganitong klaseng shrew? Kahit na kayo ni Mrs. Wade ay may malalim na relasyon, hindi na kailangang panatilihin ang ganitong uri ng biyenan sa mundo. At siya ay paulit-ulit na hindi ka nirerespeto, dapat matagal mo na siyang pinatay. Kabanata 609. Nang marinig ito ni Charlie, bahagyang umiling siya, at mahinang sinabi.
Kalimutan mo na siya, Mr. Orville, may mga bagay na dapat matutunang tanggapin. Mapait na tiningnan ni Orville si Elaine, habang siya ay natatakot. Sa oras na ito, hindi na nangahas si Elaine na itaas ang usapin tungkol sa pera, pansamantala siyang nakakaramdam ng mali at pagkabalisa sa kanyang puso. Sa sandaling ito, maraming mga kotse ang nakapark sa courtyard ng villa. Si Isaac ay personal na pumasok kasama ang limang matipunong tao na nakatali. Bawat isa sa limang taong ito ay puno ng takot. Pagkapasok na pagkapasok niya sa pinto, ay nakita niya si Lian. Ang binata ay umirap at tinanong siya. Mom, ano ang nangyayari? Nakita ni Lian ang kanyang asawa, manugang, anak na babae, at manugang na babae at inaresto silang lahat. Biglang umiyak at napaungol ang multo. I'm sorry, I'm sorry, sisihin niyo ako. Kailangan niyong magdusa kasama ko. Nagmamadaling nagtanong ang isang lalaki na may edad na 50. Asawa ko, ano ang nangyayari? Tumingin sa kanya si Charlie at malamig na sinabi. Alam mo bang napakasama ng asawa mo sa iba? I don't know. Umiiwas na sabi ng lalaki. Kitang-kita ni Charlie ang kanyang reaksyon at ngumiti. Nagsinungaling ka pa rin sa akin? Ang iyong asawa ay naging croupier sa loob ng maraming taon. Anong klaseng tao siya? Hindi mo alam kung ano yon. Tutal, isa-isa niyang tiningnan ang limang tao, at saka nagtanong. Sino sa inyo ang anak ni Lian? Isang binata at dalaga ang nahihiyang nagtaas ng kanilang mga kamay. Hindi pa rin nila alam kung ano ang nangyari. Tiningnan sila ni Charlie at nginitian. Nabalitaan ko na kayong lahat ay mga estudyanteng may mataas na tagumpay from prestigious universities. Tapos alam mo ba, saan nanggaling ang pera sa pag-aaral mo sa university? Nagkatinginan ang dalawa, ni walang lakas ng loob na magsalita. Marahil ay napagtanto ng asawa ni Lian na may mali. Dapat ay ang kanyang asawa ay nahuli ng isang tao. Kaya dali-dali niyang sinabi, itong ginoo ay niloko ng asawa ko habang naglalaro ng baraha, saka mo masasabi ang totoo. Magkano ang maibabayad ko sa iyo? Umiyak si Lian at sinabing, asawa ko, naibigay na ang ating maliit na 20 milyon, at ang 2 milyon na napanalunan ko ngayon ay naibigay na rin. Nai-donate na ito. Nagtataka na nagtanong ang asawa ni Lian. Kanino ka nag-donate? Malamig na sinabi ni Charlie. Ibinigay ito sa Project Hope. Kung tutuusin, pinagmasdan niya ang pamilya at mahigpit na pinagsabihan. Mga bampira kayong dalubhasa sa pagdaraya, hindi alam kung ilang tao ang nascam, at ilang pamilya ang nasira sa loob ng maraming taon. Ngunit, ikaw mismo ay gumagawa ng napakahusay. Ang lahat ng mga anak ay nag-aral sa mga prestihiyosong unibersidad, at naging matagumpay na tao.
Wala ka bang pera para bayaran ang utang na ito? Natakot ang lahat sa pamilya ni Lian. Nagpatuloy si Charlie. Ngayon, ipapadala ko ang lahat ng iyong pamilya sa minahan ng black coal sa kanluran ng Shaanxi. Maghukay ng karbon para sa paggawa, at gamitin ang iyong dugo at pawis para tubasin ang iyong mga kasalanan para sa maraming taon. Ha, biglang bumagsak ang lahat ng kabataan. Sumigaw ang isang lalaki. Hindi ako galing sa pamilya nila, manugang lang nila ako. Tumango si Charlie. Anak, nabalitaan ko na gumagawa ka ng microloan. Sabihin mo sa akin, ilang mga kabataan ang niloko mo. Malamig na sumimangot si Charlie. Mula ngayon, isa pang kalokohan ang pakikinggan ko sa iyo. Hindi mo na kailangang pumunta sa minahan ng black coal para maghukay ng karbon. Maghuhukay ako ng hukay at ililibing ka ng 10 milyon pagkaraan ng mga taon, hayaan kang maging karbon. Ang isa pang magandang dalaga ay umiyak at nagsabi, ako lang ang kanilang manugang, at ako ay walang ginawa na anumang bagay para saktan ang sinuman. Nagtanong pabalik si Charlie, narinig ko na ang iyong bahay ay nagpapatakbo ng isang itim na kasino. Kabanata 610. Ang babae ay biglang namutla at bumulong. Hindi ako kasali sa casino operations, gumagawa lang ako ng financial work. Trabahong pinansyal, walang pakialam na sinabi ni Charlie. Kasabwat din ang financial worker. Hindi na kailangang hugasan, matapat na sumunod sa pagbabayad sala, ang iyong pamilya ay talagang isang grupo ng scam. Sinabi ni Isaac sa oras na ito, Mr. Wade, kilala ko tong babaeng ta. Ang pangalan ng kanyang ama ay Laosi Jones. Nagpapatakbo siya ng isang itim na kasino sa malapit. Gusto mo bang kunin ko silang lahat? Sabi ni Charlie, tingnan mo kung ano ang ginawa nila na nakakasakit sa mundo. Kung ang kasalanan ay hindi mapapatawad, patayin mo na lang siya. Ang babae ay nahulog sa lupa sa takot. Pagkatapos, tatlong Toyota Coaster minibus ang nagmaneho patungong Thompson. Isang dosenang punk kasama ang isang nabali ang mga paa ni Ron, handa nang ipadala sa kotse. Sinabi ni Charlie kay Elaine sa oras na ito, Mom, alis na tayo. Napakapangit ng ekspresyon ni Elaine. Hinila niya si Charlie sa isang tabi, at bumulong. Kinuha nila ang ganoong uri ng video ko, dapat tulungan mo akong malaman ito. Ganyan ang video, kumunat ang noo ni Charlie at nagtanong. Anong ibig mong sabihin? Sabi ni Elaine, sinabihan nila akong hubarin ang aking damit at mag-shoot.
Dapat mong hanapin ang video para sa akin at tanggalin ito. Kung hindi, kung sakaling ang video ay kinalat, hindi na ako makalabas. Saglit na natigilan si Charlie, ngunit hindi niya inaasahan na magugustuhan ito ng biyenan. Umiling ng walang magawa, hinila niya si Ron at nagtanong sa malamig na boses. Saan ang video na ginawa mo? Sa sobrang takot ni Ron ay umiyak siya ng umiyak. Mr. Wade, nalilito ako saglit. Malamig na sinabi ni Charlie. Tumigil ka sa pagsasalita ng walang kwenta. Sabihin mo, nasaan ang video? Sa phone ko. Ipinadala mo na ba ito? Hindi, hindi, talagang hindi. Tumango si Charlie, kinuha ang telepono mula sa kanyang bulsa, ibinigay ito kay Elaine, at sinabing, Mom, ikaw na mismo ang mag-delete ng video. Nagmamadaling kinuha ni Elaine ang telepono, hinanap ang kanyang video sa album, at tuluyang tinanggal. Maya-maya pa ay nakaramdam siya ng hindi ligtas, kaya diretsyong binasag ang telepono. Pagkatapos, mapait na sinabi ni Elaine, Kailangan kong hintayin silang makasakay sa kotse bago ako umalis. Nagkibit balikat si Charlie at sinabing, Sige, hayaan ko silang magmadali, dumidilim na, at kailangan kong umuwi para ipagluto si Claire. Nang makita ang grupo ng mga tao, ay na-escort na ng tatlong CMB ng hiwalay, nagawa ni Elaine na lutasin ang kanyang galit, at inihagis ang susi ng kotse kay Charlie at sinabing, Magmaneho ka na. Nagpaalam si Charlie kina Isaac at Mr. Orville, sumakay sa BMW ng Old Master, at pagkatapos ay nagmaneho palayo sa Thompson. Pagkababa ng sasakyan sa unang klase ng kotse ni Thompson, umiyak si Elaine at sinabing, Grabe talaga ang araw na ito. 2 milyon ang nawala, at 60,000 lamang ang nakabalik. At ang jade bracelet ay nasira. Habang pinag-iisipan ito ni Elaine, mas lalo siyang nabalisa, at iniisip niya ito, hindi siya komportable. Habang umiiyak, tumingin siya kay Charlie at pinagalitan. Ang may kasalanan ay ikaw na basura. Sa tingin mo ba napaka-idol mo, hayaan mo silang mag-donate ng pera sa Project Hope? Anong ginagawa mo? Bakit hindi mo hayaan na bayaran nila ako ng lahat ng pera? Walang pakialam na sinabi ni Charlie. Mom, kung kukunin mo ang pera nila, pagkatapos nilang mawala, ang pulis ay mag-iimbestiga sa lahat ng mga detalye ng kanilang buhay. At makakarating sa iyo sa lalong madaling panahon. Hindi ka makapaghugas ng kamay, kahit na tumalon ka sa Yellow River. Pagkatapos, sina Dad at Claire. Nang marinig ito ni Elaine, nagulat siya at bumulong. Hindi mo dapat sabihin sa iyong ama at Claire tungkol dito. Naririnig mo ba ako?